Abay parang si Kobe nga lang ang kalaban ng Warriors dito. DeMar DeRozan, what a Kings debut, ayaw ngang magmintes. At mukhang may kapalit na agad si Klay Thompson sa Warriors. Buddy Hield, nag-aapoy nga ang kamay sa laban at knockdown naman si Brandin Podziemski ng Kings player dito. Play-in rematch tayo sa preseason ngayong araw. Golden State Warriors laban nga sa revamped Sacramento Kings. Let's see na agad ano ang mangyayari in the first quarter agad. Abay itong si DeMar DeRozan, three shots, three baskets agad ang ginawa para sa kanyang bagong team. At lahat ng yan ay galing nga sa mid-range, his specialty. Pero ito namang si Kuminga, four points ang ambag para nga sa team ng Golden State Warriors to keep the game close. Samahan pa ng magandang move dito ni Steph para nga sa kanyang first basket of the game. At dahil nga sa magandang move dito ni Keegan Murray, abay napa-timeout nga si Coach Kerr, fourteen to ten ang score. After timeout, Stephen Curry biglang uminit nga, dalawang three-pointer ang binigay dito sa Kings defense. Tumulong na rin ang ibang mga Warriors players at ang second unit nila para hawakan nila ang lamang at ang Kings dito naman sila napa-timeout. Sa last minutes natin, abay Malik Monk at Buddy Hield nag-showdown pa nga offensively. Binuhat ang opensa ng kanilang team tapos mala Kobe pa si DeMar sa fadeaway na ito. Pero lamang pa din ang Warriors after twelve minutes, thirty-one to twenty-seven. Second quarter natin, the DeMar DeRozan show continues at hindi pa nga nagmimintes sa laban, fifteen points in nine minutes ang ginawa. Pero Stephen Curry, Podziemski at Draymond Green pinaulanan nga ng three-pointer ang depensa ng Kings pangbawi to keep their lead sa labang ito. Kaso balik nga sa locker room itong si Pods nang dahil sa screen na ito ni Alex Len. Kaso kahit mainit nga ang Warriors shooting from the three-pointer, abay the Kings defense prevails sa last minutes natin. At eventually nakuha nga nilang lamang sa labang ito. At kanilang ilalagaan yan hanggang sa pagtatapos ng ating second quarter kahit pa nga yan hindi nagmimintes itong si Buddy Hield na may sixteen points in two quarters. Score natin sixty-eight to sixty-six, two-point lead for the Kings. At sa ating third quarter naman, abay Buddy Hield umaapoy pa rin ang kamay, another three-pointer at kasama na rin niya dyan ang ibang mga teammates niya as they take back the lead early sa ating third quarter. Bumalik na rin itong si Brandin Podziemski after niyang bumalik sa locker room at rumagasa na rin ang offense nila dito. Kaya naman meron silang eighty-four to seventy-seven lead after five minutes of playing time. Sa likod nga yan ng kanilang mga young players nang dahil this second half pinahinga na ang mga Warrior stars. At sa pagtatapos nga natin sa third quarter ay ang mga third string players na lang ang pinalaro kasama ang ibang mga role players ng kani-kanilang mga team. At grabe nga ang performance dito ni Buddy Hield mga idol, nineteen points, seven out of eight ang shooting sa field. At talagang pinalitan niya na nga si Klay Thompson sa team na ito nang dahil yung mga plays na niraran nila kay Klay ay ngayon naman kay Buddy Hield nila pinapatakbo at nagre-resulta din niya ng maganda three-pointers and to be exact lima kay Buddy Hield this game.